Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang Samsung ay itinatag ni Lee Byung-chul noong nineteen thirty-eight bilang isang kumpanya ng kalakalan. Sa susunod na tatlong dekada, ang grupo ay nag-iba-iba sa mga lugar kabilang ang pagpoproseso ng pagkain, mga tela, insurance, mga seguridad, at tinggian. Pumasok ang Samsung sa industriya ng electronics noong huling bahagi ng dekada isang libo siyam na raan at anim na po at sa industriya ng konstruksyon at paggawa ng barko noong kalagitnaan ng dekada nineteen seventy. Ang mga lugar na ito ay magtutulak sa kasunod na paglago nito. Kasunod ng pagkamatay ni Lee noong nineteen eighty-seven, ang Samsung ay nahiwalay sa limang grupo ng negosyo: Samsung Group, Shinsegae Group, C J Group at Hansol Group, at Jungang Group. Kabilang sa mga kapansin-pansing pang-industriya na kaakibat ng Samsung ang Samsung Electronics, ang pinakamalaking kumpanya ng teknolohiya ng impormasyon sa mundo, gumagawa ng consumer electronics at chipmaker na sinusukat ng mga kita noong twenty seventeen, Samsung Heavy Industries, ang pangalawang pinakamalaking tagagawa ng barko sa mundo na sinusukat ng mga kita noong twenty ten, at Samsung Engineering at Samsung C N T Corporation, ayon sa pagkakabanggit, ikalabintatlo at ikatatlumput anim na pinakamalaking kumpanya ng konstruksyon sa mundo. Kabilang sa iba pang mga kilalang subsidiary ang Samsung Life Insurance, ang ikalabing apat na pinakamalaking kumpanya ng seguro sa buhay sa mundo, Samsung Everland, operator ng Everland Resort, ang pinakamatandang theme park sa South Korea, at Chill Worldwide, ang ikalabinlimang pinakamalaking sa mundo ahensya ng advertising, gaya ng sinusukat ng mga kita noong twenty twelve. Ayon sa tagapagtatag ng Samsung, ang kahulugan ng Korean Hanja Samsung Sanshing ay tatlong bituin. Ang tatlo ay kumakatawan sa isang bagay na malaki, marami at makapangyarihan, habang ang mga bituin ay kumakatawan sa walang hanggan o walang hanggan. Noong nineteen thirty-eight, sa panahon ng Korea na pinamumunuan ng Hapon, si Lee Byung-chul, nineteen ten hanggang nineteen eighty-seven, ng isang malaking pamilyang nagmamay-ari ng lupa sa county ng Uiryong ay lumipat sa kalapit na lungsod ng Daegu at itinatag ang Mitsuboshi Trading Company, Zushi Weishi Sanxing Shanghui, Kabushiki Geishaho, o Samsung Sangho, Josei S. Samsung Sangho. Nagsimula ang Samsung bilang isang maliit na kumpanya ng kalakalan na may apatnapung empleyado na matatagpuan sa Sudong, ngayon ay Ingyodong. Nakipagbenta ito sa mga pinatuyong isda, mga lokal na groceries at pansit.
Umunlad ang kumpanya at inilipat ni Lee ang punong tanggapan nito sa Seoul noong nineteen forty-seven. Nang sumiklab ang Korean War, napilitan siyang umalis sa Seoul. Nagsimula siya ng isang sugar refinery sa Busan na pinangalan ng Chiljedang. Noong nineteen fifty-four, itinatag ni Lee ang Chilmojic at itinayo ang planta sa Chimsandong, Daegu. Ito ang pinakamalaking hilingan ng lana sa bansa. Nag-iba ang Samsung sa maraming iba't ibang lugar. Sinikap ni Lee na itatag ang Samsung bilang pinuno sa malawak na hanay ng mga industriya. Lumipat ang Samsung sa mga linya ng negosyo gaya ng insurance, securities, at retail. Noong nineteen forty-seven, si Cho Hong-hai, ang tagapagtatag ng grupong Hyosung, ay magkasamang namuhunan sa isang bagong kumpanya na tinatawag na Samsung Mulsan Gongsa, o ang Samsung Trading Corporation, kasama ang tagapagtatag ng Samsung na si Lee Byung-chul. Lumaki ang trading firm at naging kasalukuyang Samsung C N T Corporation. Pagkaraan ng ilang taon, naghiwalay sina Cho at Lee dahil sa pagkakaiba ng estilo ng pamamahala. Gusto ni Cho ng tatlumpung equity share. Ang Samsung Group ay pinaghiwalay sa Samsung Group at Hyosung Group, Hankook Tire at iba pang mga negosyo. Sa huling bahagi ng nineteen sixties, ang Samsung Group ay pumasok sa industriya ng electronics. Bumuo ito ng ilang dibisyong nauugnay sa electronics, tulad ng Samsung Electronics Devices, Samsung Electromechanics, Samsung Corning at Samsung Semiconductor at Telecommunications, at binuksan ang pasilidad sa Suwon. Ang unang produkto nito ay isang black and white television set. Si Byung-chul din ang may-ari ng Tongyang Broadcasting Company, isang pribadong kumpanya ng radyo at telebisyon na umiral mula nineteen sixty-four hanggang nineteen eighty, nagsara pagkatapos suriin ng gobyerno ng Korea ang bilang ng mga media outlet na pinahihintulutan. Pinahintulutan ng T B C ang isang maagang tagumpay salamat sa mga koneksyon nito sa Samsung na nagpalakas sa pagbebenta ng mga telebisyon nito. Ang Samsung Galaxy, Korean, Samsung Galaxy, inilarawan sa pangkinaugalian bilang S Lambda M S U N G Galaxy mula noong twenty fifteen, maliban sa Japan kung saan inalis nito ang pagbabrand ng Samsung na dating inistilo bilang Samsung Galaxy, dinaglat bilang S G, ay isang serye ng mga computing at mobile computing device na idinisenyo, ginawa at ibinebenta ng Samsung Electronics. Kasama sa linya ng produkto ang Samsung Samsung Galaxy S series ng mga high-end na telepono, Samsung Galaxy Z series ng high-end foldables, Samsung Galaxy A series ng mid-range na telepono, ang Samsung Galaxy Book, ang Samsung Samsung Galaxy Tab series, ang Samsung Galaxy Watch, ang Samsung Samsung Galaxy Buds series at ang Samsung Samsung Galaxy Fit. Mga Samsung Galaxy device na may user interface na tinatawag na One U I, na ang mga nakaraang bersyon ay kilala bilang Samsung Experience at TouchWiz. Gayunpaman, ang Galaxy Tab Pro S ay ang unang Galaxy branded na Windows ten device na inihayag sa C E S dalawang libo't labing-anim.
Ang Samsung Galaxy Watch ay ang unang Galaxy branded smartwatch mula noong inilabas ang mga susunod na pag-ulit ng Gear Smartwatch mula twenty fourteen hanggang twenty seventeen. Noong twenty twenty, idinagdag ng Samsung ang Samsung Galaxy Chromebook two in one na laptop na nagpapatakbo ng Chrome O S sa Galaxy branding lineup. Ang follow-on na Samsung Galaxy Chromebook two ay inilabas noong twenty twenty-one. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?